Good evening, good evening, mga kaantingero. May ipapamahagi ako sa inyo ulit. Ito po. Bulaklak po ng kawayan. Ito po, bulaklak po ng kawayan, mga kaantingera, kaantingero. Bulaklak po ng kawayan. Itong bulaklak ng kawayan, mga kaantingero, ay mabisa ito sa negosyo. Mabisa sa negosyo. Maganda po ito ilagay sa mga langis na ginawa nyo po ng mahal na araw, ganon. Ilagay nyo po dun sa loob niya, mabisa po ito. Maganda din po ito na pangtaboy sa mga kamalasan. Bulaklak po ng kawayan, mga kaantingero. Bukod dyan, mga kaantingero, sa bulaklak ng kawayan, may sinipirit ako dito, mga kaantingero, na tawag dito, mutya ng bulaklak ng kawayan. Ito po, mga kaantingero. Nag-iisa lang ito, mga kaantingero. Ayan po, may butil-butil pa po siya, mga kaantingero. Ito po ay nakuha po doon sa may pinakabulaklak niya, mga kaantingero. Ito po. Ito po, bulaklak po ng kawayan po ito na tumigas siya. Tapos, meron po dito, mga kaantingero, na nakaset na. Nakaset na yung dasal niya. Naka-8 na na basbas ng mga madaling araw. Kalugpo na salsagan, mga kaantingero. Ayan po. Ayan. Kalugpo na salsagan, mga kaantingero. Nakaset na po ito. Ito po ay nag-iisa, mga kaantingero. Tapos may mutya ulit, mga kaantingero, ng lupa. Ito, legit, mga kaantingero, mutya po ng lupa, mga kaantingero. Ayan po, oh.
<clears throat> Nakuha kasi sa punso. Yung sa loob po ng punso, may bato po doon na naka parang plato siya, mga kaantingero. Tapos ito nasa ibabaw. Tapos nandun po yung dalawa na malalaking, ano bang pangalan nun? Basta malalaki na anay. May dalawa doon na malalaking anay. Ewan ko kung anong tawag doon, mga kaantingero. Ganito po kalalaki. Ito po yung nakapalibot doon, mga kaantingero. Yan. Napakaganda, mga kaantingero. Ang tawag kasi sa amin ito, mutya po ng lupa. Pero sa iba, mutya po ng punso, mutya po ng reyna ng yung anay, parang ganun yung mga tawag nila. Sa amin kasi lupa lang, mga kaantingero. Ayan po. Legit to, mga kaantingero, nag-iisa lang din. Tapos <clears throat> hindi pa tapos, mga kaantingero, itong belt. Ipapakita ko lang, mga kaantingero. Yan. Ipapakita ko sa inyo, kaantingero, pagkatapos ng iset yung belt, mga kaantingero. Good evening, good evening po sa inyo dyan. Paki-subscribe and like and share na lang po ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao ng Igorot. Salamat po. Good evening po, mga kaantingero, kaantingera dyan, mga idol.